Oh, tapos merong parang barbecue ron, niluluto, ano? Ha? Ano ma? Ano sabi mo?
Punta tayo ng Chinatown, di ba?
Oh, pwede ba tayong kumain doon? Kakain ba tayo doon?
Doon nga kakain.
Yun. Kakain na naman tayo doon, mga kainags, ano? Yun. <laughs> Baka mapagtripan tayo ng mga mas talagang yung certified siga rito, ah. Madali tayo, mga certified ogag talaga, no? <laughs> Baka madali tayo rito. Huwag niyo akong iwanan, ha? <laughs> Tawag agad kay pulis. Bihira. <laughs> Yan. Hop, ito, nandito tayo sa Burit Food Market Liquors. Yan, no? Ilaw, oh. Ha. Bango. Oh, Amerikana. Siyempre parang downtown nga to. Parang dito yata lahat ng office nila, eh, no? Ayan, mga kainags, ano? Ito tayo. Oh, dito yung ilalim, oh. Wow. Ganda. Enjoy, enjoy sa paglalakad. Ang sarap lumakad dito. Ma, ang sarap lumakad dito. Yun, oh. <laughs> Tara, ma. Dito tayo. Oh, puro building, no? Yan. Oh. Ang gaganda, oh. Para mga tunay, no? Hmm? Wow. Yan, so continuous lang natin yung ating adventure ngayon, mga kainags. So, dito sa ano, nasa Chinatown tayo, no? Kung di ako nagkakamali, Chinatown to. Kita nyo naman yung mga dekorasyon. Yan, at saka meron lagay na China Station Arts Craft Luggage. Yan, syempre, tuloy natin yung vlog natin noong nakaraan. Kasama natin si Mahal na Reyna at ang bunsong prinsesa natin. Yan. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Sana nag-enjoy kayo. So doon sa huling vlog natin, sumakay tayo ng cable car. Sobrang nag-enjoy ako, grabe. Yan. Eto tayo ngayon, ano. Walang pinagkaiba sa mga Chinatown na napuntahan natin sa iba't ibang lugar. Pilipinas, sa Canada. Diba mga kainags? At saka enjoy, enjoy maglakad sa ganito sa downtown. Yan, oh, kalapating, yan lang, kalapati, no? Tara, tawid tayo rito. Yan, taas, oh. Dito tayo, dito tayo. Yun, mga naglalataas mga building dito, talagang downtown na downtown, no? Yung mga ano ng China, mga kainags, no? Karamihan naman sa akin, Tesla. Yan. Tsaka lalakas ng mga brum-brum ng motor dito.
Downtown.
Ha? Yan, so naghahanap kami ng ano, naghahanap kami ng mga kainan ngayon, mga kainags, ano. Uy, ang cute-cute, oh. Hello, kumusta? Yan. <laughs> Ang babata nyo pa ha, kayong dalawa.
<laughs> Ang babata nyo pa. Mag-aral muna kayo. Bihira. Yan. So sumakay tayo dyan no nakaraan, no? Diba? Sa huling vlog natin. Yan. Enjoy. Sobrang nag-enjoy. Sumabit ako. Yan, no? So dito muna tayo. Alam ko naghahanap tayo ng makakainan, mga kainags, ano? Kung saan. Pero alam ko tatawid tayo dito. Ay, yun, mga kainan, mga chibuga na doon, ano? Yan. Uy, ano to? Sun Observatory, the time. Ah, ito pala yung parang pinunta natin sa Las Vegas, no? Yung sa araw. Ito tayo. Ito yung time, ano, time clock. Ayan yun, no? O, diba? Tapos yung taas nandoon. Yan, dito tayo. Lakad lang tayo rito. Yan, sana nag-enjoy uli kayo mga kainags, ha? Sa ating pinupuntahan ngayon. Yan. Lalayo ko na yung pagmumukha ko sa camera at baka ayaw nyo makita yung mukha ko. Siyempre, minsan lang nyo makita to eh. Sawang-sawa na kayo sa mukha ko, alam ko eh. <laughs> Dito na, dito ko na yan. Papakita sa inyo. Yan, ito parking. Pag gusto mo yata mag-park, dito ako magbabayad, no? Tama yun nga. Ano yun, ma? O, pipicture ka. Sige, magpa-picture ka. O, pipicture mo na yung mahal na reyna natin. Yan, dito lang tayo. Punta tayo doon sa Chinatown. Tara. At nagugutom na rin ako. Actually, nagugutom na ako. Gusto kong kumain ng maraming ano, carbo. Carbo food. Kanin, yan. Tapos protein. Yan, tapos <laughs> parang nararamdaman ko na nga yung bunion ko sa paa, no? Na parang sumasakit-sakit kasi nga <laughs> yung mga nakain natin ng mga nakarang araw, na-enjoy natin yung pagkain. Parang nawala ng konti yung disiplina natin sa pagdating sa pagkain. Eh, ganun talaga mga kainags. So, minsan lang to. Samantalahin natin. Dahil pagdating natin sa bahay, sa Edmonton, Alberta, Canada, wala na tayong budget, naubos na sa pagbabakasyon natin. <laughs> Kaya ang gagawin na natin pagkain, tinapay na lang uli. Itlog. <laughs> Naubos na. Yan. Pero importante, enjoy. Diba? Enjoy. Yan.
Dami yan. Kumain dito.
Oh, merong ano ito, Chinatown celebrates Mayor Daniel Lurie. Yan. Tayo. Saan kaya tayo? Ah, di, nakakulay pula kasi kaya hindi pa tayo pwedeng umabante, ano? Alam ko didiretso tayo eh. Diyan tayo.
Sacramento, ano siya, no?
Sa Sacramento.
Capital ng ano yan?
Ayan, no? Ganda, no? Yung Sacramento, capital ng ano yon ng California. Kasi akala namin akala ko talaga ang capital ng California ay Los Angeles or San Francisco. Pero nalaman ko nga doon kay Melvin Jaurigue na ang capital ng California ay Sacramento pala. 'Di ba?
Chinatown pala. Chinatown.
Ay, may bakery rin kami.
Ha?
Ay, meron
Yan, dito, dito, dito. Magano lang tayo rito mga kainags, ano? Lakad-lakad lang tayo dito.
yung kinain natin na ano, tinapay, kinain, ang sarap eh, Pilipino.
Ang alin?
Yung kinain natin sa kanila, bakery.
Alin? Ah, bakery, kinain natin.
Yung tinapay ni
Ayun, masarap yung tinapay, ano? Ayan, tayo. Teka muna muna kasi maghahanap muna kami ng makakainan nila, ano, nila Mahal na Reyna. Para mas meron tayong energy sa pagngangangak. Parang hindi na ako makapagsalita. Parang napapagod na yung bunganga ko, ano? Ah, yan. So far, wala pa naman tayong mga nakikita mga ano rito, mga homeless mga kainags, ano? Yan. Enjoy, enjoy. Ano, ma?
Yan sa dulo ba? Dulo.
Ah, sa dulo. So, meron na ring alam yung bunso natin kung saan tayo kakain. Planado na lahat, planchado na lahat, no? Susunod na lang tayo. Yan, tayo. Tayo. Hop, tingnan natin dito. Yung pataas, oh. Dito tayo. Yan. Sarap maglakad sa ganito, no? No? Kasi doon sa lugar natin, sa Edmonton, Alberta, Canada, wala tayong nalalakaran ganito, no? Tapos wala tayong mga nakikitang mga maraming tao. Yan, ngayon, kita na tayo. Ayun, sarap yung ganyan, may mga tinitingnan ng ganyan, no? Yung bang ano, malilibang ka sa kakatingin-tingin. Ay, si ano, si Saya, tsaka si Saya, nasaan dyan? Nasaan yung kamukha ni Saya, si Saya? <laughs> Hanapin niyo si Saya. Ito si, ito pa, ay, hindi. Ano si Saya eh? Si Saya, ano si Saya eh? Pitbull Terrier eh. Yan. Naghanap sila ng kamukha ni Sayon tsaka ni Saya. Ayan, no? Wow. Grabe, no? Nakarating din tayo sa ganitong lugar na marami tayong mga nakakasalubong na tao, di ba? Na hindi ganun kalamig, hindi madulas ang daan, ibang tanawin, o, di ba mga kainags, ano? Kahit na nakakapagod maglakad, pero hindi mo nararamdaman yung pagod sa paglalakad kasi nag-i-enjoy ka. Yan. Di ba? Ang hindi na natin i-enjoy pag uwi natin ng Edmonton, Alberta, kasi butas na yung bulsa natin. Yeah. <laughs> Pero ang importante, nagamit natin yung pera natin sa magandang paraan, mga kainags, ano? Yung bang nag-enjoy, hindi napunta sa wala. 'Di ba?
Kala ko may makikipag-meet up sa'yo mamaya.
Ah, mamaya, walang ano eh, walang nag-reply kung tutuloy sila, no? Kasi may mga tumawag na, may mga nag-message na mga subscribers, viewers natin mga kainags. Sabi ko sa kanila, gusto raw nila tayo makita. Sabi ko, sige pwede naman.
Tatawid tayo, be.
Punta kayo sa bahay, sa hotel natin, alas 5. So mag-reply lang kayo kung tutuloy kayo para maayos natin yung schedule natin. Pero kanina nagbasa ako, wala pa naman nagre-reply.
Baka may nag-message sa'yo.
So, tingnan natin pag may nag-message, hanap tayo ng internet dito. Yan. Tayo, tatawid tayo dito mga kainags, ano. Ayun, okay na. Let's go. Yan. Dito tayo. Yan. Tatawid yata tayo doon pagkatapos. Ah, dito tayo. Oh, diretso, diretso tayo ron. Yan. Ah, tayo. Sundan lang natin si Bunso. Yan. Ano bang lugar to? Ano bang street to? Hindi ko na alam eh. Pero mukhang masasarap ang pagkain dito, no? Ayan, no? Yan. Diba? Let's go, ma. Wow. Sarap ng mga tinatin dito. Mga kainan. Ah, ito, ayan, no? Yan yung mga ginagawa, oh. Wow. Ah, dito kami papasok. Kaya lang pila. Haba ng pila, no? Sandali lang mga kainags, ha? Yan, so bali, maghihintay lang tayo dito mga kainags, ha? Pero naka-reserve na si Bunsong Prinsesa, naghihintay lang tayo. Importante, naka-reserve na. So maraming tao, maraming customer ngayon. Tama-tama, nagutom na tayo, kakain tayo, no? Yan, so may kanin na tayo, no? Isa na lang, ano? Ah, hingi raw tayo ng spoon. So hindi kasi sanay gumamit si Mahal na Reyna ng ano eh, ng chopstick mga kainags, no? Ah, hingi tayo ng tinidor. Mga kainags, kain na tayo, no? Ito na.
Umikot ka na lang, huwag ka na
Hindi, lagay ko rito. Yan, ako, maanghang to ah. Sili-sili ah, nako po. Kasarap lang. Gamitan natin ng ano, chopstick mga kainags. Ito, chopstick. Hingi tayo ng tinidor. Gustong gulay. Wow! Rapsa! Tsaka to. Daming sili nito. Baka mag ano tayo nito, magdumi tayo nito, ma. Ang dulas naman ng sotanghon ng pansit.
Kain ka ng ano.
Ang dulas, no? Madulas yung ano, yung bihon, ay yung pansit. Pero sarap nito, maanghang. Kain tayo, kain muna tayo. Sarap. Anghang. <laughs> Pero anghang. Pero masarap mga kainags, ano? Masarap.
Masarap.
Iba talaga luto ng mga Chinese, no? Thank you. Binigay sa atin ng bunso, oh. Sarap.
Thank you.
Malasa. Sarap. Buti na lang napagod tayo na napagod sa mga pinagagawa natin kanina, no? Kaya yung pagkain natin yung talagang ganado. Sarap. Tikman natin yung ano, mga kainas na itong kanin, ano? Ito meron tayong in-order. Hindi ko alam kung ano. Ito muna tikman natin, ano?
Sarap yan.
Sarap.
Resort.
Sarap. Tapos fried rice. Ito na po yung bunganga ko. Sarap. Grabe. Pero nagpanalo ito, oh. Sarap. Punong-puno yung bunganga ko. Tama-tama nito mamaya. Meron naman tayong energy.
Sa pagsasalita. Buhay na buhay na naman. Sarap. Yan, meron pang order mga kainags. Oh. Isda naman to, isda. Na may kasamang tofu. Sarap. Sarap, grabe. Init. Ha? Ya, init. Kamu na. Ha, grabe ang busog namin mga kainags, ano? Papabalot namin to, tsaka yun, no? Sayang eh. Mamaya pag uwi natin ng bahay, pag nagutom tayo, pag naglakad ulit tayo, pagkatapos natin maglakad, gumala, may makakain ulit tayo. Gutom. Gutom tayo. Yan, so tara na mga kainags, ano? Ah, yes. Ah, busog. So ito na, binalot ko na. Ay, sarap. Sarap gumala nito ulit kasi nakakain na naman tayo. Yan, lalabas ulit tayo rito mga kainags, ano? Yun. Wow. Labas tayo rito. Ah, busog. Talagang ano eh, pag nabusog ka tapos nakapagpahinga ka mga kainags, talagang full of energy ka uli, ano? Yung bang ready ka uling sumabak sa gera, sa bunganga. Yan. <laughs> Ang bihira. Ah, mano, busog ka? Hindi daw. Naubos mo nga yung isang ano. Hindi pa. Bihira, oh.
Sumakit puso.
Ah, ginagawa itong ano mga kainags, ano? Kaya may bubong. Dito tayo. Yan, dito tayo. Ah, daming tao, no? Ah, yan, tawid tayo dito. Pap, tara ma, let's go ma. Bilis ma, oh, nakapula oh. Baka may iwan tayo ni Bunso. Mahirap na.
Hi.
Hello. Yan. Inaalalayan ko si Mahal na Reyna, baka maiwanan natin, baka hindi makaakyat eh. Kasi paakyat tayo eh, no? Mga kainags, paakyat to eh, paakyat yan eh. Oh. Inaalalayan ko si Mahal na Reyna at baka maiwanan natin. Sa sobrang kabusugan, hindi makapaglakad. <laughs> Maiwanan natin eh. Ma, ano, ayos ka lang? Tara. Ah, yan, so nakikita nyo naman yung likuran natin mga kainags, ano? Oh, tatawid tayo dito. Tara, tawid tayo dito. Yan.
Hop. Wala. Let's go. Dito tayo, ma. Yan. Oh, ano to, paakyat to. Sigurado pag nakarating tayo sa dulo, gutom na naman tayo. Ay, hindi. Dito pala tayo. Wow, gusto ko rito. Parang sa ano ko lang nakikita to, ah. Parang sa movies ko lang nakikita to. Oh. Papasok talaga tayo sa Chinatown. No? Galing. Ma, hipuin mo na, ma, oh.
Ay, ito pa naman.
Hipuin mo na, oh. Siyempre, oh. Oh. Nung nakarating tayo rito, di ba? Oh. Nahipo ko na, mga kinis, Chinatown, no? Wow. Tayo, oh. Ganda. Huh? Sa movies ko lang napapanood to pag nagsushooting si ano, sila Jackie Chan. Ayan, kalapati, oh. Maamoy yung mga kalapati rito talaga, ano, ano. Oh, kita mo, lakad-lakad lang siya, oh. Sa Pilipinas yan. Ulam na yan. Yan, dito tayo.
Yan ba yun?
Ah, Golden Gate, ano to? Golden Gate Fortune Cookies. Ah, okay to. Dito tayo pupunta, nasa bunso natin. Oh. Gusto raw pumunta rito ng bunso natin, eh. Hello! Hello, kalapati. Nak. Hello! Yan. <laughs> Dito tayo ngayon. Ah, hello! Pinicture mo? Ay, kala ko si ano, si Mahal na Reyna, ano? Hello! Tingnan mo, tumatakbo lang siya, hindi siya takot sa tao, no? Hello! <laughs> Aray ko, parang sumasakit yung bunyon ko, ah. Sumasakit yung bukong-bukong ng paa ko, mga kainags, ah. Umatake yung gout ko yata, patay. Pero may gamot naman tayo na sa bahay natin, yung gamot natin. Yung dito, masakit yung dito. Dito. Tapos yung isa, parang nagpaparamdam na rin yung nandito. Tara. Ano bang meron dito? Ah, ito, yan, mga cookies, oh. Yan. Fortune cookies. Alright. So yan mga kainags, ano, binigyan tayo, no, ng fortune cookies yan. Nagpaalam tayo kung paano nila ginagawa. Yun pala yun, no. Ah, ganon. Lalagyan nila ng, yan, no, lalagyan nila ng pangalan. Yun na yun, ganun lang yun, no. Galing. Thank you. Yan, binigyan tayo mga kainags, free, libre. Alam niyo naman, mahilig tayo sa libre. Sarap. Kakain lang natin, no? Kain na naman, no? Panalo. Sarap, bibili tayo. Pero masarap, grabe. Parang may papel yata tayo, parang may papel yata. Hindi, wala papel. So yan mga kainags, ano, nakabili tayo ng fortune cookies doon. Tapos yung mga parapernalias na mga ano, pampaswerte mga kainags, oh. No. Yan. So nandito na tayo ngayon sa bungad. Yan yung bungad na lalabasan natin. Pero dito muna tayo dahil si Mahal na Reyna ay, at sa bunsong prinsesa natin ay, meron pang binibili. Yan. Oh. Ganda, no? Ganda talaga ng ano na to, lugar na to, no? Talagang China, ano, China place talaga, no? Wow. So ito na mga kainags, oh.
No? Pababa, ang ganda talaga tumambay dito, no? Oh, sarap tumambay dito. Tayo. Saan nyo ba yun? Nandun pa rin yung mga kasama natin. <laughs> Nawiwili sa ano, sa... Teka, may mga nagpapapicture dito sa Chinatown kasi maganda yung lugar na to mga kainags, no? Ayan na sila, ayan na sila. Ayan, no? Ganda kasi ng lugar na to, yo. Tingnan nyo, ganda. Let's go, let's go. Kaya dito tayo siguro, no? Or pag ganon. Let's go, let's go. Saan tayo? Ayan yung ano, yung bus na may kuryente mga kainags, oh. Ayan, oh. Yan. Dito muna tayo. Ha. Saan tayo? Ah, tatawid tayo. Dito, tatawid pala tayo rito mga kainags, oh. Tatawid pala tayo dito sa maraming mga tao. Ayan. Ayos, sarap tingnan, no? Nag-i-enjoy ako. Sobra ako nag-i-enjoy sa patingin-tingin natin dito. O tara, let's go. Hina, hina. Yun. Ma, tara. Tara, ma. Baka mawala ka. <laughs> Baka ako'y mawala, no? <laughs> Hindi na. Oo, nasa China na tayo, no? Puro singkit na yung mga nandito. Mga nakikita natin, puro singkit na. Talagang Chinatown na Chinatown na mga kainags, ano? Lugar na ng mga singkit. Ng mga katulad nating singkit. Yan. Ah, grabe. Ayan, oh, tingnan niyo yung mga tinda, oh, mga isdang ano, no? Oh, kita niyo, oh. Wow. Ah. Tayo. Ang daming tao, no? Ay, teka muna. Ay, ito, ano to? Ah, mukhang ano to, masarap talaga pang pagkain. Masarap, no? Tinapay, gusto ko yan. Lalo na ito, buchi, gusto ko yan. Sesame balls. No? Sarap yan. Lagi natin in-order sa Lucky Supermarket. Ah. Gano'n talaga, sobrang naaliw ako. Sobrang naaliw ako sa lugar na to. Maraming tao, parang feeling ko nasa Pilipinas lang ako, nasa palengke ako ng Pilipinas na naglalakad, maraming tao. Ah, no? Ah, nakakatuwa, no? Daming sasakyan, crowded. Nakakamiss yan eh. Dahil sa Canada, di ba? <laughs> Sa atin sa Edmonton, walang ganito. Hindi, meron naman sa downtown. Kaya lang bihira tayong pumupunta ng downtown.